Food cart. Ayan. Ayos na ano, malapit na ano.
Ayos na po yung sa harap na yan.
Oo, okay na po yan.
Lalagyan pa natin ito dito.
Ayan. Dito ano.
Dagdag pa patibay yan para maipako pa dyan ang tagpit.
Oo. Mm.
Tapos ito na po yung taas nung
Oh, yung sinasabi natin.
ilalagay.
Oo.
Diretso na yan dyan.
Okay.
Yung pig, gagawa na lang dalawang pinto.
Oo. Sa ano.
Lalagyan pa po natin dito sa gitna.
Oo.
Para dagdag pa pang pamakuan dito.
Pang, pang ano, ano. <clears throat> Okay na po dito sa ano. Kaya pang malagyan dito ng ano, para, para pang suporta sa gasol in case. Kulang na yung coco lumber po.
<laughs> Ito na, nagdagdag na. Ma, kasi maano na yun eh.
Malambot.
Mura na yan.
As, say,
Sabi ko, pag kinarabit ko yan, baka pagdating pa lang doon sa may mga bato-bato, magkataranggal-tanggal.
maano, ay. <coughs> Ayos na yan. Ayun. Dito naman okay lang siya na malagyan ng ano, no. Total metal naman yung ano.
Ay, ito yung dito sa lagayan doon.
Hmm. Sa, ba, sa bagay dito naman kaya pong masingit-singitan na lang ng ganito, ano.
Oo.
Yung pa.
Kaya yung pwede pa yung pagirahan.
Oo. Para ano. Ayan, maganda na.
Sabi ko, bago ko ikabit yung gulong, ayusin ko muna yun.
Oo.
Para hindi marindi yung mga gulong.
Oo. <clears throat> Ayos na yan. Ito tamang-tama lang din yung taas. At least hindi ano. Hindi.
Ayos na po, okay na po ito.
Oo.
Hindi na ako maglalagay dito sa gitna niya.
Mm, oo.
Ayos na yan.
Kumbaga dito na ipapako yung ano.
Pako na po. Tuma, dito na.
Mm.
Pag linagyan pa natin yung ganyan, gwapo na yan pagtingnan.
Oo.
Diba?
Pero ito ma maano naman yung pag-uga-uga pa niya ano.
Pag tumigas na po yan, pag naka-resiko na po yan.
Yung oo.
Kasi ba, ano pa, sariwa pa eh.
Yung kung magabasa pa.
Oo.
<clears throat>
Pag nalagyan na po ng mga dingding, hindi na kasi nung magalaw yan.
Oo.
Kaya nga po kinaltas kung ganito para hindi mauga.
Oo.
Pag hindi mo, lalo na kung hindi mo kinaltas yan dyan.
Para matigas-tigas po ano.
Hmm. Padagdag pa kasi sa tibay yan nakakaltas na dyan.
Oo.
Ibig sabihin kapag medyo natuyo-tuyo na to, medyo
Oo, hindi na ito ma kukain pa si kasi ito yun. Oh.
yung kumbaga may basa-basa pa ano.
Oo, kaya malambot pa yun. Kulambot. Pero pag nakaresiko ng katulad ng una
Sa bagay may inita naman po yan ano.
oo.
So eto pang food cart. Yan, tamang-tama yan.
Harang yan to. Paglagay niya ng tubig eh, harang na yun sa amin.
Oo. Opo. Yan, ayos na yan. Kay, sabagay okay na.
Pag ganun.
Opo. Hmm, maganda na nga. Kumbaga dito na lang ano, bubong, tapos gilid.
Yung pinto na lang mag ano na.
Kumbaga dugtungan na po ano.
Oo.
Ayun. Ah, ayos na yan. Tapos dito, ayan, okay na. Ready ta, ano na to.
Bok.
Pit ano.
sixty-two yan, papatak ng sixty-two yan eh.
Oo.
Kasi pag linagyan mo dito, oh, pasobra, papatak ng sixty-two yan.
Ah, oo, kumbaga pasobra ano. So sixty-two. Tapos yung haba niya. So parang mga two.
Tapos, yung lapad po nito, nasa, yun na nga yung lapad doon, one twenty.
Oo.
Ginawa ko na yung lapad doon.
Oo. Kumbaga eh, dito na babagsak yung ano ano.
Oh. one twenty kinuha ko ng lapad doon. Oh, tama-tama. Yung lapad doon.
Opo.
Tapos, puputol tayo ng sixty-two doon ng haba.
Oo.
Papunta. Yung susobra, yun dito, nasa, pwedeng dito sa,
Uh, sa pwedeng sa ilalim, pwedeng sa ano. Uh, yan, malapit nang mabuo food cart. Tamang-tama 'yan. Kapag ano, maganda na 'yan pag nalagyan ng signage at saka nalagay yung ano, yung metal.
oo, oh, pag nalagyan, lagyan na ng siding yan, parang
Oo.
plus, ang ganda ng tingnan.
Talagang buong buo na yan. Naporma na. Oo. Ito pinto na ano. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may